Hello everyone! Have a nice day and have a wonderful day mga guys. Buhay probinsya oh. Sulyapan po natin si nanay. Umakyat po sa puno ng mangga si nanay. Ayan si nanay oh. Ayan oh, senior citizen na si nanay pero umakyat pa rin sa puno ng mangga. Talaga naman napakahusay ang tuhod ni nanay. At umakyat sa puno ng mangga. Mangunguha daw ng mangga si nanay. Ano, niyuyugyug yung mangga na bunga doon sa dulo. Hmm. Marupok yan, nanay. Mag-ingat po kayo dyan. Ayan o si nanay, oh, talaga namang sanay na sanay na umakyat ng puno. At parang uh, uh, naglalakad lang siya sa uh, lupa at di man siya natatakot na mahulog. Ano? Marupok yan puno ng mangga, nanay. Mag-ingat po kayo dyan. Ayan o. Oh. Nangunguha ng mangga si nanay dito sa probinsya. Hmm, ayan si nanay, oh. Ang galing-galing naman ni nanay manguha ng bunga ng mangga. Ayan, oh. Niyuyugyug pa talaga pagka wala siyang dala-dalang mga panungkit. Hmm. Mamaya titignan nga natin yung mga pinitas ni nanay na mangga. Kung marami siyang napitas at ihingi tayo ng uh, ating uh, kakainin na isasawsaw natin sa bagoong mamaya. Ayan nanay, bigyan mo ako mamaya kapag uh, marami kang makuha. Ayan o, si nanay, napakagaling umakyat sa puno ng mangga. At yun o, talaga namang hinahanap pa niya yung mga ibang bunga ng mangga na hindi pa nalalaglag. O, ninuyugyug pa talaga. Talagang uh, sanay na sanay si nanay sa pag-akyat ng mga puno. Hmm. At mamaya-maya, titignan nga natin kung maraming napitas si nanay na mangga. Kaya hintayin natin matapos. Hintayin natin pitasin niya lahat ng mga bunga ng mangga do, dito sa probinsya. Ayan mga kaibigan, no? Andun pa si nanay, hindi pa napapagod sa pag-akyat ng mangga. Ayan. Nanay, bumaba ka na dyan. Baka mahulog ka dyan, marupok lang yung sanga ng mangga dyan, nanay. Ayaw si nanay, oh, talagang uh, ayaw niyang bumaba hanggat hindi niya nauubos ang bunga ng mangga na kanyang gustong pitasin. Ayan, oh. Kaya shout out, shout out sa mga uh, magaling umakyat. Ayan, oh. Shout out, shout out sa mga mahuhusay umakyat sa puno. Ayan, oh. Puno ng mangga, marupok yan eh. Hindi katulad ng uh, sa, uh, puno ng uh, sampalok. Yung sampalok matibay yun. Eh. Makunat yung mga sanga-sanga ng sampalok. Pero itong mangga, marupok ito eh. Pero talaga naman si nanay, hindi man lang matatakot. Andun pa rin, oh. Ayan, oh. Andun pa rin sa taas. Ang mga sanga. Ayan, oh. Ayan, oh. Tama na yan, nanay. Marami ka na yata nasungkit dyan na mangga. Oh, ano, no, wala naman siyang panungkit. Niyuyugyug lang yung mga sanga ng mangga para malaglag, oh. Ayan, oh. Huwag mong ubusin. Para mayroon na naman pipitasin bukas. Kaya, pagka marami ka nakuha, bibigyan mo kami. Ayan. Masarap na isawsaw sa bagoong yan. Manibalang na mangga. Ayan. Ayan, mega mega love shout out sa mga taga-bukid. Ayan si nanay, oh. Talagang walang katulad si nanay, oh. Ayan, oh. Ayan, tama na ba yan, nanay? Pagod ka na. Ayan, oh. Talaga namang uh, ayaw pa talagang bumaba, oh. Baba ka na, nanay, at bibigyan mo na kami ng mangga na pinitas mo. Kaya tignan nga natin kung marami kang napitas. Ayan, oh. Ayan na si nanay, oh. Ayan na yung pinitas niya, oh. Ayan, oh. Ayan. Ay, marami pala siya napitas, oh. Bilangin nga natin, nanay. Isa, dalawa, manibalang, ah. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Puno na yung bag ni nanay, ah. Siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo. Oh, ang dami na nakuha na mangga ni nanay. Labing tatlo ang bunga. Oh, God bless you, nanay. Sana ay, uh, aha.